Sa ibang balita, inaasahang maihahain na sa Kamara sa loob ng susunod na dalawang linggo ang impeachment complaint laban kay Pangulong Noynoy Aquino. Ayon po yan kay Kabataan Party List Representative Terry Ridon. Ito'y sa kabila ng pahayag ng mga kaalyado ng Pangulo na haharangin nila ang anumang tangkang impeachment laban kay PNoy. Ani ni Ridon, nasa proseso na ang mga grupong anti-pork barrel sa pagbabalangkas ng impeachment complaint laban sa Pangulo na ang ugat ang pang-abuso raw sa kaban ng bayan gamit ang Disbursement Acceleration Program o D A P. Malversation charges naman ang ihahain nilang reklamo sa Ombudsman sa July eight laban kay Budget Secretary Butch Abad na arkitekto raw ng D A P. Tiniyak naman ni Representative Niel Tupas Junior na maging objective siya at buong Justice Committee sa paghawak ng impeachment laban kay PNoy. Gayunman, para magtagumpay ang impeachment, kailangan matibay ang basehan at may suporta ito ng publiko. Tingin naman ni dating Senator Joker Arroyo, hindi na dapat i-impeach si Pangulong Aquino. Pero kailangan daw pagbutihin ng Pangulo ang kanyang performance sa nalalabi niyang dalawang taon sa pwesto. Wala pang pahayag tungkol dito ang Malacanang.